Kamusta mga palangga? Ano nakikita nyo? Halaan. Tama, halaan. Ang tawag sa amin dito sa probinsya is kalaykay or clam sa English. Ano, nakatikim na ba kayo niyan? Masarap ba yan? Paano nyo nakuha yan sa baybay? Paano ba manguha ng tulya o clams na tinatawag? Napakabilis lamang at napakadali mga mare ko at mga palangga dahil kung wala kang suyod, o may mga pangsuyod dyan eh, tools na ginagamit, pwede pong gamitin ng paa. Paa po ang technique niyaan. May mga technique dyan na madali mo makuha basta marami lang o seasonal ng tulya. Ganito po, ang una nyo pong gawin ay syempre lulusob kayo dyan sa dagat o sa tubig. At huwag kayong lumusob doon sa tubig na malalim dahil hindi nyo makikita doon ng mga tulya dahil ang tulya ay dito lamang yan sa mababaw. Ngayon, ang tanong, paano ba kumuha ng tulya? Mahirap ba to o madali lang? Napakadali lang. Gamit lang ng mga paa. Yan ang technique. Okay? Kung wala ka pang suyod, yan, paa ang gamitin mo. Habang nakatayo ka dyan sa tubig na yan, dito lang banda sa pangpang, nakalubog lang naman yan sa buhangin ng mga tulya. So habang nakatayo ka dyan, i-twist mo yung mga paa mo, yung parang nagsasayaw ka lang. Yan, counterclockwise. Yun po ang sekreto niyan. Counterclockwise ang direksyon ng mga paa mo para makuha mo yung mga tulya. Okay, ikaw nga, subukan mo, counterclockwise. Yan, napakadali lamang. Tapos, malalaman mo yan dahil medyo mabilog-bilog na ng konti. Ibig sabihin, ayan na, may nakuha ka na. Damputin mo na ng mga kamay mo. Napakadali lang. O, di ba? Basic lang yan eh. Tapos, ano ang recipe na gusto mo dyan? Dahil nakakuha ka na nga ng mga tulya o clams. Napakadali lang. Pwede mong iprito, o ihaw, pulutan, igisa. O, di ba? Kagaya niyan. Tara, tayo ay magluto na. Ayan, inihaw yan, inihaw namin. Pero ibabad mo muna, mag-overnight sa tubig para yung mga buhangin mailabas niya. O kung sinong mahilig dyan sa mga shell na kumain, abay share nyo naman tong video ko. Yun lang po ang sikreto at saka technique pag kumuha ng clams. Counterclockwise, clockwise sa mga paa mo. Yung habang nagsasayaw ka lang. Ganun lang kadali. O, di ba bongga? Tara na!